Okay mga kapatid, gawa muna tayo ng pampausok ng putyukan. O ayan, nag nagtitiktok si B-Master. Yan, kaya shout out nga pala sa mga kapatid ko dyan sa Tandag. Kang Brad Purdy na nagbili sa aking pulot na isang galon. O, shout out sa inyo, bro. At kay Bro Bong. At ka, kay Brad Josel. At ka, kay Brad Dudong. Shout out sa inyo. Andito kami ngayon nagpuhag ng putyukan. Kaya kung mag-order kayo, message lang kayo mga kabro. Kaya good luck mga kapatid at maraming salamat sa inyong suporta sa aming YouTube channel, Loloys Bee T V. At pakipollow na din bro sa aking Facebook page, Loloys Bee T V. At saka kay B Masters T V. Ayan. At kay Milet. Yan yung kasama ko mga kapatid. Yan si Milet. Oh. Kaya pag nakita nyo nagbintang dugos, huwag kayong maglalang bumili. Pure na pure talaga yan. <laughs> one hundred percent yung pulot namin mga kapatid. Kaya mahal talaga yung pure na pulot mga kapatid kasi hindi basta-basta magpuhag ng wild honey. Good luck mga kapatid. Abangan nyo mamaya ang pag-akyat ko sa puno na yan. Tingnan mo si B-Master.
Ang kalibutan ay tao, ang tao ay kalibutan.
Kaya gawa muna tayo ng pampausok mga kapatid.
Usok, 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 usok.
Pare, pagkukuha ng bagin pare.
Usok, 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 bagin, bagin, bagin. Bagin na galing sa Mindanao, sa Surigao del Sur. Ay, prime buhay! Ay mamatay!
Kaya lagyan namin ng buhay na niyog, mga kapatid. Kasi pag tuyo lang na niyog, lumiliyab siya. Ah, usok lang talaga yung makapa paalis ng tapang ng putyukan, mga kapatid. Takot sila sa usok. Kaya yan ang sekreto nila.
Takot sila sa usok.
Pag may usok, takot sila sa usok.
Hindi silang palagi magsaing.
Sir Manager Colonel Major, ito na po yung bagin.
Thank you.
Paano din ito? Agi dito. Subasa sa
Shout out sa inyo lahat, mga subscriber ko at sa mga followers ko. O magandang araw sa inyo. Okay, dito kami pupuhag na naman tayo, mga kapatid. Kaya abangan nyo.